Umiiyak. Halika na. Umiiyak na kasi naiinip na. Left, right. O, kami. Left. Ayusin mo hawak ng cane. Ayos ang hawak ng cane. Left. O, hawak mo, hawak. Go. Yan. Go. Left. Yan, very good. Yan. O, sige. Halika na, alis na nga tayo. Umiiyak. Alis na tayo. Naiinip na kasi. O, halika. Sasakay na tayo. Left. Sige na. Oh, grabe naman yung luha na yan. Sige, left. Yan, right. Left. Right. Go. Left. O, mabubunggo ka na. Yan, right. Left. Sige, right. O, sige. Left. Go. Left. Very good. Sige. Right. Left, right, paano? Go. Go. Oh, go. Diretso lang, baby. O, yan. O. Baba mo yan, baba. O, yan. O, sige. Diretso. Malapit na tayo. O, left, right. Go. Left, right. Good job. O, wait mo si Mami. Open ko yung gate. Open ko yung gate. Okay. Up. Hawak ka, ha? O, akin na na yan. Ayan, nagagalit na, guys. Naiinip na siya. Kanina pa kasi siya nakabihis. Kanina pa kasi siyang gustong umalis. Nahintay lang namin si Daddy. Wait lang namin. Ayan na si Daddy, ayan na. Ayan na. Traffic. Kamay. Sabay traffic. <laughs> Ayan. Ayos na hawak sa cane. Ayos. Ayos ang hawak. Ba't nasa likod yan? Nagpaayos mo yan. Yan, left. Right. Left. Oo. Oh, yan, semento na. Go, left, right, left, right. Left. Right. Go. Left. Left. Right. Left. Oo. Ayan, dito na kami, guys.
Ayan, magkakaklase sila, tatlo. Ayan, ba't wala yung isa? Hey, Nan. Alis ka dyan. Hayaan mo siya. Alis dyan. Dad, alis ka dyan.
Walang cane si Amina. Dire-diretso lang.
Ay, bibitawan na yung gamit niyan.
Ngayon.
Good job. Oo, baka tama. Ayan na, nag-inarte na. Pag si daddy talaga kasama niya, nag-inarte. <laughs> Soy, very good ah. <laughs> Very good ka na? Very good. Wow, may star. Patingin ang star mo. Oh, may star. <laughs>